So ngayong araw guys, ako nga pala yung magbubukas ng computer shop namin. Meron na nga rin pala dito nag-aanti na mga bata at kanina pa daw sila. Halos two months na nga rin pala itong computer shop ko at pangalawang beses ko pa lang ito mabubuksan. Si mama at saka yung kapatid ko kasi palagi nagbubukas nito. Kaya ngayon nabisi sila, ako na muna yung nagbukas. Hindi pa nga sana ako magbubukas dahil kakagising ko lang. Kaso meron nagchat sa akin na customer kung bukas na daw kami. Kaya no choice, naligo kagad ako at nagbukas. Tatlong customer nga pala yung buhay na mano kaya sana makaubos. Charot lang. Kakaasikaso ko nga pala sa mga naglalaro, nakalimutan ko na isalin yung mga yelo. Yung dalawang yelo nga pala dinurog, abot na nga pala to bukas ng umaga. Basta matatakpan lang to ng maigi. So guys, dahil hindi nga pala ako kumain ng umagahan at tanghalian, nagdala na nga pala ako ng binalot para meron ako kakainin dito. So dahil mahilig nga pala ako mag-multitasking, kakain nga pala ako habang naglalaro. Yung mga kalaro ko nga pala dito, yung mga customer ko. Masaya kasi kapag maraming kalaro, lalo na kapag kasali si Boy Skincare. Mahina man ako, at least masaya. Yung ulam ko nga pala ngayon guys ay fried chicken. Kaya busog ngayon, kamot later. Nangangati kasi ako guys kapag kumakain ako ng manok. Dati naman wala akong ganitong sakit pero ngayon biglaan na lang. Maya maya nga pala guys, nagpunta nga pala dito si Chambungan tsaka si Boy Ubo. Medyo marami nga rin pala yung naglalaro ngayong gabi kaya masaya na naman ako. Kaya nga pala naglaro si Chambungan tsaka si Boy Ubo ay nagpapalakasan sila magkwentuhan. Kaya ngayon nag one v one sila kung sino yung mas malakas sa kanilang dalawa. Ako naman tamang nood para mang-inggit. Kaso guys, hindi pa nga pala natatapos yung laro, nag-quit na agad si Chambungan. Kaya ibig sabihin nun guys, malakas lang siya sa kwento. Kaya ayun, palagi na lang siya inaasar ni Boy Ubo. At ayun guys, kakatapos nga na pala namin magdota at alas tres na kami natapos. Medyo inaantok na nga rin pala ako dito dahil kulang ako sa tulog. Bago nga pala ako umuwi, pinulot ko nga pala muna yung mga kalat isa-isa. Hindi na nga rin pala ako nagwawals bago umuwi kasi merong kasabihan. Hindi naman ako naniniwala sa mga ganun pero bilang pag-iingat, gagawin ko na lang. Wala naman mawawala sa akin kung mag-iingat ako. Sinarado ko na nga rin pala yung mga bintana dito para kapag umulan, safe yung mga computer. At habang pauwi nga pala kami ni Boy Ubo, nakita nga pala namin yung mga kalaro namin nagpo-food trip. Sakto dahil maghahanap pa rin kami ni Boy Ubo ng pagkain, dito na lang kami kumain. Grabe nga yung pag-food trip namin dito, inabot ng ilang oras. Dahil habang kumakain nga pala kami dito ay nagkukwentuhan pa. Grabe nga rin pala yung naubos kong pera dito sa pagkain. Halos two hundred pesos din yung naubos ko dito dahil hindi ako mabusog. Tapos yung mga tropa nga pala namin dito bumili pa ng atay. Nung una nga guys, hindi ako naiingit pero ang sasarap nilang kumain. So dahil hindi pa ako busog, napa-order tuloy ako dito ng atay. Dinamihan na nga pala yung order dito para lahat kami makakain. Madala nga lang pala ako kumain nito dahil hindi naman ako mahilig sa ganito. So dahil gutom ako at natakam, ayun, napabili ako ng marami. one hundred pesos nga pala itong binili kong atay dahil lima naman kami. So dahil nangamoy maasim nga pala kami, napabili tuloy kami ng french fries. Hulaan nyo nga pala guys kung sino yung pinakamarami nakain french fries dito. Ang kulo nga pala, ako nga pala yung unang kumagat. Ang sarap kasi kumain ng french fries lalo na kapag madaling araw. Wala nga rin palang umaawat sa akin kaya ayun, tuloy-tuloy yung pagkain ko. Kaso bigla ako nahiya kasi baka maubusin yung mga kasama ko. Kaya tinawanan na lang ako dito ni Boy Ubo dahil nahiya daw ako. Kaya ayun, kitang-kita nyo, kinapalan ko na yung mukha ko. Hindi na nga pala ako umalis dito sa harapan para mukbangin yung french fries. Ayun, pagkatapos nga pala namin mag food trip, pupunta naman kaming seven eleven. Wala kasi silang tindang soft drinks kaya dito na lang kami magiinom. Kaya ayun lang, thank you for watching. Bye bye!